Nabalitaan nyo rin ba na magkakaroon ng revamp ang hero na si Cyclops, at mas papalawakin pa ang saklaw ng range nito? Marami ang hindi pa naiintindihan kung paano gumagana ang passive ng hero na ito, hayaan mong ipaliwanag ko sa'yo. Every time na tatama ang iyong mga skills sa mga kalaban ay mababawasan ng bahagya ang cooldown ng iyong mga skills, kung kaya hindi mo na kailangan pa ng mga cooldown reduction items at sa halip ay mag-focus ka na lamang sa mga items na may mataas na magic power at magic penetration na mas magpapahirap sa mga kalaban na magiging target mo. Napaka-solid rin ng second skill nito dahil ipaprioritize nito targetin ang mga enemy heroes na malapit sa'yo. Pag-usapan naman natin ang mga wastong items para sa hero na ito. Unahin mo ang item na Sky Piercer na pang finisher at mag-focus muna sa pag-kill secure upang makumpleto ang stacks nito na aabot hanggang eighty. Sunod naman ay Magic Boots para sa cooldown reduction at additional na movement speed, Glowing Wand para sa healing reduction at taglay nito na burning effect na mas akma para sa kanyang active skill, Blood Wings para sa speed boost shield, Genius Wand para sa magic defense reduction, at Winter Crown para sa temporary invincibility. Gamitin mo ang basic common emblem para sa hybrid regen, hindi ka na mamumblema sa mana at sa pag-regen ng H P. May kasama rin ito na adaptive attack at two hundred seventy-five H P, Rupture para sa dagdag na five na adaptive penetration, Festival of Blood na may six percent spell vamp. Bukod dito magkakaroon ka rin ng additional zero point five na spell vamp kada hero kill or assist hanggang eight stacks, at Temporal Reign kung saan ang next ultimate cast mo ay madi-decrease ang other active skills remaining cooldown by one point five times within four seconds. Maaari lamang ito gumana sa mga heroes. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.